Ang polusyon ay madalas resulta ng mga gawain ng tao. Ito ay maaaring sa lupa, tubig o hangin. Ayon sa panayam ng Panahon T V sa D E N R, ang usok sa mga sasakyan ang pangunahing dahilan ng airpollution sa bansa. Samantalang ang hindi wastong pagtatapon naman ng basura ang kadalasang sanhi ng polusyon sa tubig at sa lupa. Sa tingin mo, papaano natin mababawasan ang polusyon sa bansa?
Huwag magtapon ng basura sa kung saan-saan, lalo na sa karagatan.
Kung hindi ginagamit ang ilaw o anumang bagay na kinakailangan ng electricity, mas mainam na patayin o tanggalin na lamang ito sa saksakan.
Dapat nagmamatter pa rin sa pagbili ng mga gagamitin natin. Dapat alam natin na reusable ba to, environmentally friendly ba to, lalo na pagdating sa mga air. So, yes, kung kotse, dapat siguro mag, ano na tayo, mag-transportation lang tayo like sa train or um, mag U B Express para kahit papaano isang gamitan lang, hindi na ang dami yung na-expose na mga usok. And for example naman din, pagtapon ng basura, dapat nade-desegregate at hindi siya tinatapon kunyari sa mga sapa, ganun.
So marami tayong um, klase ng polusyon. Meron tayong klase ng uh, polusyon sa tubig at sa hangin at sa kapaligiran. So maiiwasan natin to bin, ano, sa pamamagitan ng iwasan ng pagtatapon ng basura sa kung saan-saan, lalo na sa dagat, at para hindi maapektuhan yung mga yamang dagat. At kung sa polusyon sa hangin naman, iwasan ang paggamit ng mga lumang sasakyan na naglalabas ng maiitim na usok at pati na rin ng paninigarilyo para hindi lumala yung polusyon sa hangin.
Pwede tayong sumulat sa ating local government, pwede tayong sumulat sa Malacanang, pwede tayong sumulat sa ating mga representatibo sa Senado at saka Kongreso na pagbawalan yung mga industriya na bumubuga ng mga lason. Yung mga basura na lang natin, ano, pollution ang baho-baho nun. Takpan naman natin ito mabuti. Linisin ang mga kanal. At higit sa lahat, ikaw rin, maligo ka kasi.
Pag sinabi mo pollution, napakarami niyang aspeto, ano, eh, nandyan ang air, nandyan ang water, nandyan ang ating yung solid waste management, yung ating mga toxic and chemicals and hazardous waste management. So napakaraming aspeto, no? So magtuon tayo sa basura na lang kasi ito yung concern natin sa ating mga mamamayan, no? Kasi yung others ay regulated, di ba nakikita natin bawal magtapon ng basura dito. Napakasimple kung intindihin natin, pero kung minsan napakahirap gawin, no?
Kailangan natin dito behavioral change, ika nga. Kung sa bahay ginagawa mo na maimis ka, sa labas, maimis ka rin, di ba? To point it out, we have to properly segregate and dispose our generated waste. Dapat wag na natin gawin ang di tamang pagtatapon ng basura. Paano ba natin mababawasan ang ating pollution sa kapaligiran? Behavioral change.
Tinatayang nasa forty-five percent ng basura dito sa Metro Manila ang hindi nakokolekta o hindi na itatapon ng maayos. Ito ang basura bumabara sa mga estero na nagdudulot ng pagbaha. Ang ibang basura naman eh dumediretso sa karagatan, dahilan ng pagiging top contributor ng Pilipinas sa marine pollution. May epekto ang pollution sa kalusugan ng mga tao, pagkasira ng mga halaman, yamang tubig, at pagdami ng greenhouse gases na nakaapekto sa klima. Sa pamamagitan ng mga simpleng paraan gaya ng pagbabawas ng basura at pangangalaga ng mga puno eh maaaring mabawasan ang polusyon at makalikha ng mas ligtas na mundo para sa susunod na henerasyon. Para sa Panahon T V, ako si Mark Yao.